Alam mo, as a mother and as a daughter myself, na-realize ko there are two kinds of rebellion. Yung una, yung magrebelde ka, na sirain mo lahat ng, ng buhay mo, magpariwara ka, ganyan. No, si Suling yan, medyo ganyan din, rebelde din yan noon. Kaya nga, nineteen ako, nanganganak na ako ng panganay ko, kasal na ako eh. At forty-one, may apat na ako anak, may apo na nga ako eh. Rebelde nga lang din talaga, matigas din ang ulo ko noon, hindi ako nakikinig. Eh, ganun din yung panganay ko. Kaya ngayon, tingnan mo, yung, he is paying also his dues, ganyan. Pero I keep on telling him and I keep on telling myself, oh, ang importante, kung may nagawa kang mali, ayusin mo na, 'di ba? You, you try to make yourself better na and you try to build a better life. Pero yung pangalawang pagrebelde, yun yung bilib na bilib ako, yun yung gusto ko na sana ginawa ko noon. Yung anak kong pangalawa, yung, yung iska ko, yung, yung yupiyan ko, yun man yung napapahiya ako doon sa batang yun. Doon ako bumibilib, hands up ako doon. Kasi yung pagrebelde niya, yung after everything that has happened in our lives, at saka yung lahat ba ng mga desisyon namin ng nanay, ng tatay niya at saka ako, na yung hindi naman kami mga perpektong mga magulang. Pero siya talaga, she remains steadfast in, in telling herself and in telling us, oh, bahala kayo, desisyon nyo yan. Pero ako, basta ako, ayoko magpa-apekto sa inyo, ha? Ako, I will show you that I will not make the same mistakes that you have done in your lives. Kasi ako, I, I, you know, I have to protect myself. I love this family, pero ako, hands off ako sa inyo. Bahala kayo sa buhay ninyo. Ayokong masira ang, ang utak ko sa kaiisip sa inyo. Doon ako bumilib sa klase ng focus ng utak niya. Na yung, kung ano, siya yung, siya yung dalaga, siya yung bata pa, siya yung anak, pero siya yung nakakapag-isip ng ganun, na protektahan niya yung sarili niya, at saka protektahan man niya yung kung ano yung tama sa aming mga sa aming pamilya, sa aming family. Pero ako na nanay niya, yung pinipilit ko pa rin na gawin yung mga gusto kong gawin sa buhay ko. Kasi nga, di ba, feeling ko I miss out on some things and like that. Pero when I look at it, oo nga naman, sino ba naman ang nag-decide nga naman kasi magpakasal ako ng maaga? At sino ba naman ang nag-decide din kasi na maging, na, na maging nanay ako ng maaga? And then I realized, oo nga no, iniisip ko yung sarili ko, eh itong mga anak ko, hindi man nila pinili na ako maging nanay nila. Di ba? Nilabas na nga din sila dito sa mundo na yung nanay nila may pagkaluka-luka rin, <laughs> may pagkasuliling ba? <laughs> Tapos pa, hindi ko man lang sila tulungan to have a good life. Ay, napaka-unfair nga naman, no? Napakawalang kwenta ko naman pag ganun. So in short, simple lang naman pala ang pagiging nanay, pagiging magulang. Hindi mo ginustong maging mga magulang ng maaga at maging mga anak mo yung mga yan, pero lalong hindi nila din ginusto na ikaw yung maging magulang nila. So, ang pwede mo na lang gawin dyan is to make sure na at the end of the day naman, masabi naman ng mga anak mo na sabihin, buti na lang ikaw ang nanay ko. Buti na lang ako ang anak mo. Mama, I am proud of you. Yun yung the best.